Today's video, hala, anong ginawa ni Diwata? May magic ba si Diwata? Nawala ang mga langaw at bangaw doon sa kapaligiran ni Diwata. Panoorin nga natin to kung ano ang magic na ginawa ni Diwata. Halika, panoorin natin. Okay, pas pakinggan natin yung ginaano ni Diwata ha.
Guys, gusto ko lang din pasalamatan. Hello, shout out. Gusto ko lang din pasalamatan yung mga concerned citizen na habang may nagko-concern, lalo ko namang ginagalingan at lalo ko talagang ini-improve yung kung anong dapat kong gawin para sa ikabubuti ko at ikakaganda ng tindahan ko.
Kasi may magic to.
Kaya maraming salamat sa mga taong concerned. Guys, ayan, nandito tayo ngayon sa Pasay Branch na kung saan, ah, di ba pinagawa na natin ang bubong, pinasemento ko na, inayos na natin. Tapos meron tayong tinatawag doon na parachute. Yung parachute, ito po yung payong na malaki. Tapos sa baba nun, para hindi naman mabasa yung iba, naglagay pa rin tayo ng ilang pirasong tent na lang. Pero nabubungan na natin ng yero. At saka guys, ah, di ba, open air tayo. Open lang yung kainan natin. So medyo talaga sa panahon ngayon, medyo malangaw. Kaya bumili ako kanina ng temporary para mabugaw yung langaw, para mabawasan lang. Kasi, so ngayon bumili ako ng pangsamantala lang naman ito, bumili ako. Kaya lang syempre, hindi pa rin natin masasabi kung talagang one hundred percent na may langaw pa rin. Pero malaki ang tulong niya para mawala, mabawasan talaga yung langaw. Ipakita natin. So nandito tayo ngayon. Papunta na tayo dun sa tindahan ko. So let's go. So ayan, sa mga oras na ito, marami na din kumakain. At sa nakita niyo yung sit up ng tindahan natin, pakita mo nga. So kung nakita niyo yung mga sit up natin, so ayan na. Bago na. Ganda na. Medyo maluwag na siya, medyo maaliwalas na siya. At saka marami pa rin kumakain guys. Itong branch na to, Pasay branch. In-improve ko na, ipakita natin yung mga bubong. Tapos, um, siyempre yung kainan, talagang malinis na siya. Tapos, marami nang kumakain, di ba? So, maluwag, tapos very ano na ngayon. Hindi katulad dati na sobrang dami ng tent. Ngayon kasi mayero na siya. Pero para maprotektahan pa rin yung mga customers natin, kasi dito walang bubong. So, naglagay pa rin tayo ng tent na ilang piraso lang para hindi naman sila mainitan. At the same time, hindi sila mabasa pag umulan. Pero sa mga gilid nun guys, bubong na siya talaga. So, yung makikita, yan, bago. Ginusto talaga natin yan. Tapos ito yung um, binili ko ngayon para maprotektahan yung mga langaw kasi malakas magbugaw ito ng langaw. Pakita natin. Ayan. Malalaking blower siya. Kaya naman talaga pag dito tumapat pa ganon, ah, talagang walang makadapo na langaw kasi para ano, lumilipad sila, di ba? So ngayon, dito ang lakas ng hangin. Bukod sa malamig na, wala pang langaw. Hindi lang yan, meron pang isa. Kasi dalawa yan sila, medyo pricey nga lang siya. Eh, sa susunod siguro mukhang kulang pa. Pag-ipon ulit tayo para makabili ng mga dalawa pang ganyan. So ito yung isa, dito natin lagay. Hello, shout out sa mga viewers natin for today's video. So ayan. Hello po. Hello.
So, ayan. So, dito naman yung isa para salubong sila, di ba? Yung isa paharap doon, dito nakaharap yung isa pa ganun, yung isa naman paharap doon, salubong sila para yung mga butterfly na lumilipad, dito pa lang, pagdaan pa lang dito, mabubugaw na sila. So, ayan, malaking bagay yan. Dalawa pa lang yan, so kailangan ko pa ng dalawa para pag-ipunan ko pa kasi medyo may, may kamahalan siya. Kaya ipon muna tayo para makumpleto natin dito lahat. Ayan guys, ha, nakita nyo naman kung gaano ko din pina-improve itong pwesto natin sa Pasay. Simula sa bubong, tapos yung mga flooring natin, simento na din. Tapos naging ano na siya, naging maaliwalas na tingnan para sa lahat. Tapos nakikita nyo, di ba, marami pa rin kumakain. Kaya hindi totoo yung sinasabi nila na wala na daw kumakain sa Diwata Pares. Ngayon, gusto ko lang din magpasalamat kay Lord, di ba? Dahil kahit anong batikos nila, basta ang alam ko, siya lang nakakaalam na wala naman tayong ginagawang masama. At hindi totoo yung mga sinasabi ng mga basher natin na wala nang kumakain at kung ano paano pang lumalabas. So,
Palangga, yung pala ang magic na ginawa ni Diwata, dalawang binili niya ng malaking pan. Para naman yung mga langaw-bangaw inawala. O mga basher dyan na kumakain na gustong bidyuhan yung bangaw, hahanapin nyo na kung saan na dumapo yung mga langaw na yan at mabindyuhan. O kaya naman, maglagay kayo ng pinggan doon sa tagiliran tapos pabangawan nyo, palangawan nyo. May content ka na. Sana all, oh, di ba? O, di ba? At saka nagpapasalamat si Diwata sa mga concerned citizen. Yon, na mga nagsasabi na ganito, ganyan, ganon, ganon. Dahil alam mo, totoo talaga yun ang sinasabi ni Diwata. Ako naman sa totoo lang, kung mayroon akong pagkakamali sa buhay ko, tapos mayroong nagsasabi sa akin, abay pasasalamatan ko pa. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi ko mabago yung aking ugali kung walang magdisiplina sa akin. Di ba? Tama ako. Hindi rin magagawa ko at hindi rin mabago yung mga pananaw ko sa buhay ko kung wala rin magpupuna sa akin. Tamang-tama yung sinasabi ni Diwata. Malaking bagay sa kanya yung mga basher na yan, yung mga concerned citizen na yan, kung bakit nagagawa niya ng mas maganda, pinabongga at pinalaki at pinalinis na nawala na yung langaw at bangaw. Dahil ang mga basher ni Diwata, kunting kilos lang, naku, nandyan na si video at pipicturan pa at i-upload pa dito sa social media. O asan ka pa, may content na lagi ang mga basher. Ayan mga basher na nandyan, simple lang yan kumakain nandyan. Pero teka, yung mga mata nila umiikot. Ano naman kaya ang kanilang i-upload? O kagaya niyan na, na gumawa na si Diwata ng paraan na yung mga langaw at bangaw is nawala na. Kape na lang tayo, mga langga, share tayo. Hmm. Para to kay Diwata. Diwata Idol. Talaga, isang lunok ng kape para to sa iyo pagmamahal. At yan, nakikinig ka naman kahit na sa mga concerned citizen, di ba? Laking bagay ito. Para
Bawa ko sa'yo, Diwata. Kaya nga, as in talaga ang pagka-idol ko sa'yo, talagang hindi maalis-alis. Tama nga naman talaga si Diwata na hindi kayang pabagsakin pag si Lord ang gumawa ng paraan. Talagang walang magagawa ang mga basher at mga content creator na malaki na pababagsakin si Diwata. Gumagawa si Lord ng paraan na ito ang gawin mo, Diwata, kasi may plano ka pa. Ito ang gawin mo, Diwata, kasi kailangan mo pang ipalago to dahil mayroon ka pang mapupuntahan. Ayan, di ba? Maraming maraming salamat yan sa panonood nyo ng aking mga video. Mga langga, ihabol ko ha, bawat live ko at reels at long video ko. Manood kayo at magiging legit Judith kayo. Ayan, at uh, i-share, mention nyo or itag. At mag-iwan kayo ng bakas para naman makasali kayo doon sa zero point eight grams na eighteen K na Lucky Charm, t-shirt at sombrero at pabango. O yan, ang dami kong maibibigay sa inyo inshallah pag uwi ko. So maraming salamat yan sa panonood nyo ng aking mga video. Thank you so much and pagpalain tayo ng mahal na Panginoon. Maraming salamat and bye.